Another question, is it true ba pag ba under ng negotiated sale yung bahay, no down payment na except sa reservation fee na 1K? Actually, itong bahay na to, ayan, medyo makalat lang siya, pero itong bahay na to is nakuha ko rin siya under sa negotiated sale.
Singit ko lang here yung video ng mismong bahay.
So, ma-assure ko sa inyo na 1,000 pesos lang talaga ang down payment or reservation fee na hiningi ni Pag-ibig bago kami mag-move in dito. Pero, nung na-approve yung loan namin, meron kaming binayaran na mga insurance. Ano yon, 1 year insurance. Yung price ng insurance, depende kung magkano yung property nyo. Sa amin, around 3 million to. So, ang insurance namin is 13,000. So, kapag siguro yung bahay is around 1 million or mas mababa, mga nasa 7,000 lang yung insurance. So, be ready sa mga ganong extra fee. And then, yung notaryo din dun sa deed of conditional sale is sagot din ni buyer. Yung sa amin, nagpanotaryo kami sa Calamba. Iba-iba kasi siya per lugar. So, yung sa amin is around 3,000 kasi nga yung price ng property namin is around 3 million. So, kung sa inyo, 1 million yung property, siguro nasa around 1,000 yung magiging notarial fee nyo. Actually, depende siya. Iba-iba siya sa lugar. So, hindi ko pa rin ma-assure na ganun lang babayaran. So, overall, yes, 1,000 lang yung reservation fee, walang down payment, pero be ready sa mga additional costs like insurance fee or notarial fees. Ayun lang. Sana nakatulong. If may questions kayo, just drop in the comment.